Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time mga kabrigada, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, sampung taong gulang na bata, patay matapos magpatuli sa Tondo. Ang nagtuli, napag-alamang hindi pala totoong doktor.
Suspek sa pagpatay kay Anson Que, humarap na sa D O J. Senator Bong Go, nanindigang dapat munang pauwiin si Digong bago magkaayos sina President Marcos at Pamilya Duterte. Pilipinas at U S nagsagawa ng maritime drills sa Palawan at Mindoro. Coast Guards ng dalawang bansa, unang beses na nagsanib puwersa. Comelec, tatapusin ngayong linggo ang pamamahagi ng honoraria sa mga guro at poll workers na nagsilbi noong eleksyon. At magulang ng batang may cancer at cerebral palsy, nanawagan ng tulong sa pamamagitan ng Brigada News F M Manila.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, May twenty-one, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hustisya po ang panawagan ng pamilya ng sampung taong gulang na bata na nasawi matapos magpatuli sa isang lying-in at medical clinic dyan sa Tondo, Maynila. Ayon naman sa ina ng biktima, agad nagpakita ng komplikasyon ng kanyang anak matapos naman ang operasyon. Dahil dito agad nilang isinugod ang bata sa isang kalapit na ospital, ngunit idineklara itong dead on arrival. Nais naman ng uh, pamilya na panagutin ang nagsagawa ng operasyon. Nanawagan din ngayon ng pamilya ng isang masusing investigasyon upang matukoy kung naganap na o may naganap na kapabayaan o malpractice sa isinagawang procedure. Isinagawa na po ang otopsiya upang matukoy ang tunay naman na sanhi ng pagkamatay ng bata. Samantala, kinumpirma po ng National Bureau of Investigation o N B I na bahagi ng kanilang investigasyon ang pagpapalabas naman ng subpoena laban sa doktor upang pagpaliwanagin ito sa insidente. Lumabas din ang anggulo na posibleng peking doktor na nagsagawa ng pagtutuli at wala ring permit ayon sa barangay. Napag-alamang din na aresto na ito noong twenty twenty-three dahil umano sa paggamit ng pangalan at license number ng isang lehitimong doktor.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, humarap na sa preliminary investigation ng Department of Justice o D O J ang itinuturong suspect sa pagdukot at pagpatay sa negosyanteng si Anson Que na si Gong Wenli o Kelly Tan Lim. Ito ay kasunod ng pagkaaresto sa kanya sa Boracay noong May seventeen. Matatandaang siya ang nakitang huling kasama ni Que bago ito mawala. Siya rin ang sinasabi ng iba pang suspect na nanghingi ng ransom sa pamilya ng biktima. Maliban po sa suspect, nagtungo rin ang anak ni Anson Que na si Alvin Que sa D O J. Ayon sa legal counsel nito na si Attorney Perlito Campanilla, naghain si Alvin ng kanyang sworn affidavit. Laman umano nito ang mahalagang impormasyon kaugnay ang kaso. Samantala, iginiit ni Campanilla na hindi sangkot ang kanyang kliyente sa pagpatay sa kanyang ama. Sa huli, sinabi nitong umaasa ang buong pamilya Ke na maibibigay ang hustisya sa insidente.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, iginiit po ni Senador Christopher Bong Go na ang unang hakbang para tuluyang magkabati sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at ang pamilyang Duterte ay ang pagpapauwi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas. Kung maalala po, inaresto at dinala sa The Hague, Netherlands si Duterte dahil naman sa kasong Crimes Against Humanity na bunga ng pinatupad nitong war on drugs.
Pabalikin niyo muna si Tatay Digong. Eh, siya naman po ang dapat kausapin. Uh, siya yung uh, Elder uh, Duterte. At siya po yung uh, nagserbisyo sa ating mga kababayan nung nakaraang anim na taon. Ginawa niya po ang lahat ng sakripisyo. Ngunit uh, pinadala po siya dun sa Hague.
Patuloy namang nanawagan si Go sa publiko na ipanalangin ang kaligtasan at kapakanan ng dating Pangulo. Samantala, tumanggi naman itong magbigay pa ng komento nang matanong kung siya o matanong siya kung sa tingin ba niya ay mababalik pa ang dating relasyon ng Uniteam. Sa kasalukuyan, ibinahagi niyang pag-uusapan pa nila sa Duterte Bloc ang senador na susuportahan nila sa pag-upo bilang tagapangulo ng Senado.
Marami pa pong uh, ibang nakikipag-usap rin po uh, sa amin. But we are open sa lahat po ng uh, uh, pag-uusap. Basta ang criteria namin, unahin yung uh, interest ng bayan, interest ng bawat Pilipino. At independent uh, Senate po ito.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, Pangulong Marcos hindi magpapadikta sa mali ayon sa palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tahasang sinabi ng palasyo na hindi magpapadikta si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa anumang panawagan at taliwas sa batas kasunod ng mga pahayag ng ilang kaalyado at taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y matapos sabihin ng Pangulo kamakailan sa isang podcast interview na bukas siyang makipag-ayos sa mga Duterte. Gayunpaman, ilang personalidad gaya ni na dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque at Attorney Salvador Panelo ang nagsabing posible lang ang reconciliation kung gagawa ng hakbang ang Pangulo upang maibalik sa bansa si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa press briefing sa Malacanang, binigyang diin ni Palace Press Officer Claire Castro na hindi magpapahawak sa leeg si Pangulong Marcos at hindi rin daw nito tatalikuran at babaligtarin ang batas para lamang pagsilbihan ang personal na interes ng iilan. Nanindigan pa si Castro na ang pakikipag-ayos ay dapat walang kondisyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinumpirma naman po ni Department of Public Works and Highways, D P W H, Secretary Manuel Bonoan na kabilang sa flagship project ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagtatayo ng ikalawang San Juanico Bridge na popondohan po ng Japanese government. Anya, inaasahang matatapos ang detailed engineering design ng proyekto sa taong twenty twenty-six. Itatayo ang bagong tulay sa tabi po mismo ng kasalukuyang San Juanico Bridge at mas mahaba ito na may habang two thousand six hundred meters. Sa press briefing naman, sinabi ni Bonoan na plano na talaga nila noon na isara pansamantala ang San Juanico Bridge kapag natapos na ang ikalawang tulay upang isailalim ito sa major rehabilitation dahil nga sa kalumaan.
Uh, sa katunayan po nito, na-anticipate na natin dito that it will have to be closed one time or another in the next few years. No? Kasi uh, this is the reason why ito under the administration of President Ferdinand Marcos Junior, nagkaroon po ng plano that we will uh, construct a new bridge uh, nearby, adjacent to the uh, existing uh, San Juanico Bridge. Now, this is now in the works, yung ano nito, because this the new bridge uh, is now under preparation. In fact, this will be uh, one of the flagship projects under this administration.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang Pilipinas at U S nagsagawa ng maritime drill sa Palawan at Mindoro. Coast Guards ng dalawang bansa unang beses na nagsanib puwersa. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lalo pang pinagtibay ng Pilipinas at Estados Unidos ang kanilang kooperasyon sa seguridad at depensa matapos ang matagumpay na pagsasagawa ng ika-anim na Bilateral Maritime Cooperative Activity sa karagatang sakop ng Palawan at Occidental Mindoro. Kabilang sa lumahok sa aktibidad ang mga assets ng Philippine Navy, aircraft at helicopter ng Philippine Air Force at dalawang barko ng Philippine Coast Guard, ang B R P Melchora Aquino at ang B R P Malapascua. Mula naman sa Estados Unidos, ipinadala ang U S Coast Guard Cutter Stratton at ang U S Navy P eight A Poseidon na isang maritime patrol aircraft. Ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na sabay na lumahok ang Philippine at U S Coast Guard sa ganitong uri ng maritime activity. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, patunay lamang ang M C A sa paninindigan ng sandatahang lakas na paunlarin ang kakayahan nito at palakasin ang mga ugnayang pangseguridad sa mga katuwang na bansa. Kabilang sa mga isinagawang aktibidad ang search and rescue exercise, photo exercise, division tactics at finish exercise na layuning paigtingin ang interoperability ng dalawang bansa sa gitna ng patuloy na banta sa seguridad sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang COMELEC naman tatapusin ngayong linggo ang pamamahagi ng honoraria sa mga guro at poll workers na nagsilbi naman noong eleksyon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Target ng Commission on Elections na matapos sa Biyernes, May twenty-three, ang pamamahagi ng honoraria sa mga guro at iba pang poll workers na nagsilbi sa kakatapos lamang na eleksyon. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, one hundred percent na ipamahagi ang honoraria sa pitong rehiyon, kabilang dyan ang Cagayan Valley, Central Luzon, Bicol Region, Eastern Visayas, Central Visayas, Caraga at Negros Island Region. Habang sa National Capital Region, nasa seventy percent pa lamang ang naipapamahagi. Ito ay kasunod na rin ng panawagan ng Alliance of Concerned Teachers N C R Union para sa agarang pagbabayad sa mga guro nagsilbi noong May twelve midterm elections. Ayon kay A C T N C R President Ruby Bernardo, ilang guro ang nagtrabaho na mahigit twenty-four oras at gumastos pa mula sa sarili para sa pagkain at transportasyon. Tinatayang nasa seven hundred fifty-eight thousand five hundred forty-nine ang kabuuang bilang ng poll workers sa eleksyon at karamihan dito ay mga guro sa pampublikong paaralan. Nauna nang inaprobahan ng Department of Budget and Management ang karagdagang isang libong pisong honoraria. Bukod pa yan sa dalawang libong piso na unang inaprobahan sa ilalim ng twenty twenty-five General Appropriations Act.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala si Congressman-elect Chel Diokno nakahanap na ng gagawing opisina sa Kamara. Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Personal na bumisita si Akbayan Party List Representative-elect Chel Diokno sa iba't ibang opisina sa Kamara ngayong araw. Bahagi niya ito ng familiarization ni Diokno sa mga tanggapan, pati na ang paghahanap ng posibleng maging opisina niya sa twentieth Congress. Sa panayam kay Diokno, sinabi nitong hindi pa rin sila makapaniwala na ang Akbayan ang nanguna sa mga party list sa katatapos na midterm elections. Excited anya siya at narating ang mga opisina ng mga kapwa mambabatas. Sa pagsisimula ng pagganap sa tungkulin, agad umanong isusulong ng bagong kongresista ang mga panukala na magbibigay ng solusyon sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Gayon din ang pagtugon sa krisis sa edukasyon, unemployment at underemployment, pati na ang usapin sa West Philippine Sea. Mababatid na tatlong upuan ang nasungkit ng Akbayan sa Kamara matapos na makakuha ng pinakamataas na boto sa eleksyon. Makakasama ni Diokno sina second nominee at incumbent Congressman Percy Cendaña at Dadah Kiram Ismula. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Caaminio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Si Senador Go at ang One Tahanan Party List naman na magkasamang nag-ikot ngayong araw para bisitahin po ang mga nabiktima ng sunog dyan po sa Metro Manila. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Magkasamang binisita nina Senator Christopher Bong Go at One Tahanan Representative-elect Attorney Nat Oducado ang mga nabiktima ng sunog sa may parte ng Tondo at Santa Mesa, Maynila. At mga kabrigada, no, kabilang nga itong kinatatayuan natin dito sa mga pinuntahan nila at binisita ngayong araw. Dito sa pagpunta natin, amoy na amoy nandito pa rin yung usok, amoy nung mismong sunog ng mga nakaraang araw. At kasama dyan, itong mga yero na nasira na. At the same time, ito, may isa pa dito na bisikleta na kung makikita nyo, sunog na sunog na at naiwan na dito. Sa naging pagbisita ni Oducado sa Barangay two oh four New Antipolo Street, Tondo, Manila, ay game na game rin namang nakilahok ang mga naturang residente sa kanyang hatid na palaro. Sa kabilang banda, tiniyak naman ni Go sa kanyang mensahe na patuloy siya magseserbisyo para sa ikabubuti ng bawat Pilipino. Pinasalamatan din niya ang mga bumoto sa One Tahanan sa katatapos nga lang ng midterm election. Nang matanong naman siya tungkol sa kanyang susunod na plano, ay sinabi naman nito na bibigyang focus din niya ang pagpapabuti sa edukasyon.
Funded uh, free tertiary uh, education dahil meron na pong napirmahan si dating Pangulong Duterte noong uh, two thousand seventeen na two thousand eighteen na pinaglaban rin po natin na maisabatas, ito pong free tertiary education na uh, bill. At ay, ang gusto natin dito ma-expand po para may choices po ang ating mga kabataan.
Ngunit sa kabila nga ng sunog na naranasan ng iba't ibang residente sa magkakaibang lugar, ay umaasa naman sila na makakatulong at positibo sila na makakatulong ang mga ibinigay sa kanila na assistance para nga makabangon sila muli sa buhay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, napakatindi ng paghihirap ng mga magulang kung makita nilang ang kanilang anak ay hindi nakakapamuhay gaya ng ibang mga bata. Kanina pong umaga ay nagtungo rito ang mag-asawang sina Mike at Christina Fernandez para manawagan ng tulong para sa kanilang anak na si Christine Gabriel. Sa edad na dalawang taong gulang, naoperahan na po siya dahil sa Wilms tumor. Kwento ni Nanay Christina, last year, noong Disyembre, hindi mawala-wala ang lagnat ni Christine hanggang kalaunan, nakumpirma nga na may tumor po ito sa kidney. Matapos ang matagumpay na pag-alis ng kanyang kanang kidney dahil sa tumor, nagkaroon naman siya ng komplikasyon na nauwi sa pagdurugo ng kanyang utak. Kaya ngayon, naghihirap naman ito sa sakit na cerebral palsy. Anim na buwan na umanong naka-admit ang bata sa ospital at tatlong buwan nang nasa pediatric I C U habang lumalaban sa sakit. Dahil dito, kinakailangan umano ng bata ng tuloy-tuloy na gamutan. Bagaman wala umanong sinabi kung magkano ang halagang kakailanganin, sinabihan silang matagal at mahabang gamutan ang kailangan ni Baby Christine. Sa gitna po ng labang ito ng kanilang pamilya, lumapit na ang mag-asawa sa Brigada News F M Manila para manawagan ng tulong dahil kapos na sila sa panggastos at batid nilang magiging mas mahirap pa ang pagdaraanan nila, lalo pat may apat pa silang anak na binubuhay maliban po kay Christine.
Kami po ay nananawagan sa mga lis- listeners at tagapanood po ng Brigada na kumakatok po kami sa inyong puso na tulungan niyo po yung anak ko na makapagpatuloy po sa gamutan niya laban sa cancer at sakit na cerebral palsy.
Mhm. Mhm.
Gustong-gusto po ng anak kong mabuhay at gusto ko pong namimiss na po namin siya. Gusto po namin makita ulit siyang masaya at ngumingiti.
Mhm.
Sana po tulungan niyo po si Christine na maranasan na mabuhay na makapaglaro na katulad ng ibang bata.
Mhm.
Mga kabrigada, ang bata ay dapat maging malaya, masaya, malusog at magkaroon ng maraming pangarap na pagdating ng panahon ay aabutin niya. Magtulong-tulong po tayo na maranasan ito ni Baby Christine. Sa mga nais pong magpadala ng tulong, bukas po ang ating himpilan. At para naman sa mga nais magpadala ng tulong pinansyal, makikita niyo po sa inyong mga screen ang ating GCash number zero nine five six, seven seven four, two one six one. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.